Okay, good morning po sa inyong lahat mga minamahal kong mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. So, bago po ang lahat, ano, <laughs> marami po nagtatanong, bakit daw hindi ako madalas na nagbablog na? Minsan dalawang araw, minsan tatlong araw pa daw bago ako mag-vlog. So, pasensya na po kayo dahil tulad po ng sinabi ko, hindi lamang po kasi <laughs> pagbablog ang inaasikaso ng inyong uh, lingkod. Tayo po ay may negosyo, tayo po ay may trabaho. So kaya medyo busy po talaga, no? Minsan nga, minsan na lang ako makauwi dito sa bahay namin. So kaya yon. Pero gano'n pa man, mga minamahal ko mga kababayan, salamat po. Pero itong mga buwan na to, siguro magpo-focus muna po tayo mag-vlog na mag-vlog. Dahil po sa request na rin din po ng ating mga kababayan, dahil namimiss na po talaga nila ang inyong lingkod, Epifanio Labrador. Okay, sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ano, ito pong uh, naging reaction po ni uh, Senador Antonio, uh, no, uh, Senador uh, Raffy Tulfo. So sa totoo lang, kabilang po siya dun sa labing walo na kung saan ay pumayag po na ibalik yung uh, uh, yung uh, tawag nito, impeachment complaint doon po sa Kamara. Kaya nga po napabilang po siya doon sa uh, labing walong mga senador na sinasabi natin walang paninindigan, uh, talagang lumabag sa pinag-uutos ng batas. Pero ngayon natutuwa po ako, no, dahil may napanood po akong video. Uh, ngayon ko lang po ito napanood, pasensya na po dahil nga po sa sobrang busy. Pero gano'n pa man, mahihahabol pa naman po, no? Dahil iba naman po ang aking reaksyon sa reaksyon po ng iba. So, may napanood po ako na isang video. Hindi ako nagkakamali dito. Dito ko po napanood to sa, yes, tama, sa U N T V. So, para maintindihan po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, ito panoorin po natin.
For now, sinasabi nga niya na inosente siya. So, let her prove it na inosente siya.
Tutol si Senador Raffy Tulfo sa dismissal ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte bago pa man ang presentasyon ng mga ebidensya.
Gusto gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si uh, V P Sara na maisabi niya yung kanyang side. Ma- mas maganda di ba maklear niya yung name niya sa pamamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at, uh, at ma- mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura.
Before na magkaroon ng hearing sa impeachment?
Dahil unang pagkakataon na magiging Senator Judge, pinaghahandaang mabuti ni Senador Raffy Tulfo ang napipintong paglilitis sa Vice Presidente. Kumukonsultaan niya siya sa ilang abogado at dating justices ng Sandiganbayan at Korte Suprema upang magkaroon ng sapat na kaalaman at makagawa ng intelihenteng desisyon.
So, yun ang maganda, di ba? So, maliban sa paghahanda mo, pagkukonsulta mo sa iyong sarili, sa mga may alam patungkol sa impeachment na magaganap, eh, siyempre, di ba, naghahangad ka na magkaroon ng isang magandang desisyon. At tama din po yung naging desisyon po ni Senador uh, Raffy Tulfo na dapat talaga uh, ituloy. Para nga naman magkaroon ng chance si Sara Duterte na masagot niya yung mga katanungan laban sa kanya. Pero kikita nyo naman po siguro sa simula't simula pa lang, nakita nyo naman na doon pa lang sa kamara, eh, talagang umiiwas na po si Sara Duterte. Talagang ayaw niyang sagutin dahil natatakot siya na baka mahuli o matuklasan na lahat ng kanyang mga sinasabi ay puro kasinungalingan. At yan naman po talaga ang natuklasan ng ating mga mambabata sa simula't simula pa lamang po, mga minamahal ko mga kababayan. Diba? O, nung sumagot si Sara Duterte, eh, lumabas si Piattos, lumabas si Piwi, kung ano-ano ng mga pangalan ng mga chichirya ang uh, lumabas sa usapin ng uh, katiwalian ni Sara Duterte. So, alam niyo, sa totoo lang, natitiyak ko rin na marami pang mga susunod pa ng mga senador na maninindigan, no? Dahil nakita po ng mga senador, talagang galit na galit po ang mga Pilipino sa inasta nila, sa mga naging galawan nila. So, siyempre, hindi naman habang buhay, eh, di ba, magagawa nila ang gusto nila, alalahanin nila may two thousand twenty-eight. Oh, so, siyempre, huhusgahan sila, sisintensyahan sila ng mga Pilipino sa two thousand twenty-eight uh, dahil nakita yung kanilang kawalang uh, paninindigan para sa bayan. So, sa ginawang ito ni uh, Senador Raffy Tulfo, ako ay natutuwa. Alam niyo, sa totoo lang, nakita niyo naman, talaga pong iniidolo natin yung taong ito. Kaya lamang, nung uh, nakita ko, nalaman ko, nakabilang siya doon sa labing walong mga senador, eh, medyo sumama po talaga ang aking uh, loob. Sumama po kasi alam naman po natin, mga minamahal ko mga kababayan, na itong si Senador Raffy Tulfo ay may paninindigan at talagang naglilingkod para po sa bayan. Pero at least, di ba, nabawi niya na Uh, ayaw niya na ma-dismiss na lang basta-basta yung impeachment trial laban kay Sara Duterte. So sabi pa nga niya, so kinakailangan marinig natin, kailangan maano natin yung uh, uh, saloobin o yung uh, magiging sagot ni Sara Duterte sa mga ipinupukol sa kanya, kung ito ba'y may katotohanan o wala. So salamat din po at natitiyak ko na uh, dahil po sa ating mga dasal, eh talagang uh, lalabas at lalabas po, mga minamahal ko mga kababayan, ang uh, katotohanan. At syempre mapapanagot ang may kasalanan kasi ang usapin po dito sa totoo lang, hindi po halagang sampung libo lang, hindi po halagang uh, dalawang daang libo lang, no? Ang usapin po sa katiwalian ni Sara Duterte ay sobra-sobra po ng uh, daan-daang milyon. Kung uh, hindi ako nagkakamali, halos aabot po ng bilyon, no? So maliban doon, yung kanya din pong mga naging uh, galawan, yung kanya pong mga sinabi na, na kung saan po ay nagbigay po ng uh, uh, kumbaga eh, nagbigay po ng takot sa taong bayan, no? Kasi sa totoo lang, yung kanya mga naging reaksyon ay hindi po reaksyon yun ng isang normal na tao o hindi reaksyon ng isang matinong tao. Yun po ay reaksyon, yun po ay ginagawa lamang ng isang taong adik, ng isang taong wala sa sarili, ng isang taong uh, pwedeng makagawa ng krimen, no? So, ayun, tulad ng sinasabi natin, mga minamahal ko mga kababayan, ako'y nagpapasalamat sapagkat may mga senador po na talagang katulad po ni Senador Raffy Tulfo na naninindigan na dapat ituloy ang impeachment trial, no? Laban po kay Sara Duterte. Kasi dapat lang naman po talaga na makita po ng taong bayan ng ebidensya, no? Makita ng taong bayan yung uh, mga ebidensya na hawak po ng Kamara. Nang sa ganun ay hindi po sila magkamali ng taong susuportahan. Kasi pag nandyan na yan, syempre i-analyze ng mga Pilipino yan. Teka, eto na yon. Hindi naman pwede magsinungaling si ganito, si ganyan. So ma, maano natin, ma, ma, matitimbang natin kung sino yung nagsasabi ng totoo, no? Matitimbang natin, makikita natin kung sino ba talaga yung nagsisinungaling dito, sino ba talaga yung api dito, sino ba talaga yung uh, abusado dito, o sino ba talaga yung totoo dito.
Di ba? So, pero nagtataka nga tayo dahil pilit na iniiwasan po, pilit po na pinipigilan po ng mga senador ni Sara Duterte yung uh, pagtuloy, ay yung yes, yung pagtuloy ng impeachment trial laban sa kanya. Kaya nga, isang malaking katanungan, bakit? Bakit? Bakit talagang gustong-gusto nyo agad itigil na wala man lamang proseso? Di ba? So, ibig sabihin, may tinatago talaga. So, kinakailangan manaig dito yung, uh, yung batas na dapat matuloy yan para malaman eh. Kasi talagang kitang-kita po na may tinatabunan, may tinatago. Takot na malaman na yung katotohanan na tinatago nila. Takot na takot sila. Kaya napaka-importante na mabuksan ito para malaman natin kung ano ba yung kinakatakutan ni Sara. Bakit ayaw niyang matuloy yung usapin patungkol po sa impeachment trial laban po sa kanya. So, ganun pa man, salamat po kay uh, Senador uh, Raffy Tulfo at nanindigan ka para sa katotohanan, para sa bayan. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.